Mga kabakers, yan na. Luto na naman tayo, mga kabakers. Oh, tinanghali na si kabakers. Oh, puyat na. Pahabol, mga kabakers. Oh, ari naman ang mga pahabol ni kabakers. Oh, yan pa oh. May panliupya. Ay, panliupya. Ito sa Jupaw ba? Tsaka yan, naku mga kabakers, bakbakan talagang trabaho dito. Oh, puyat-puyat na naman tayo nito, mga kabakers. Oh. Mga pahabol yan ni kabakers. Oh. Ayun pa mga kabakers. Oh. Ayun. Oh. Yan, ganyan katindi ang labanan dito, mga kabakers pa. Bakbakan talaga matindi. Oh. Shout out, good morning, good morning sa lahat dyan ng mga tapos na, ako hindi pa. Nakikipagbakan pa, nakikipaglaban pa ngayon. Ganyan katindi ang gawa dito, mga kabakers. Ang lakas ng tinapay dito. Yun. Yung dentiste ko, mga kabakers. Oh. Yun. Yan. Matindi. Matindi ang labanan dito, mga kabakers. Shout out sa lahat dyan. Saan sulok ng mundo. May Pilipino. Good morning. Oh. Agang-aga na, mga kabakers. Sumisikat ang araw. Oh, saan man sulok ng mundo dyan. Oh. Nagpakalbo tayo kay summer naman. Kay hindi man maano. Mainit. Oh, pawis-pawis ang kalbo ko, guys. Okay, mga kabakers, shout out sa inyong lahat dyan. Saan man sulok ng mundo dyan. Ayan na, oh. Ang daming gawa ni kabakers niya. Yung kurtina ko, ah. Hindi na maano, malabhan ah. <clears throat> Okay, mga kabakers. Bye-bye, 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 bye-bye. Shout out. Ingat-ingat po tayo, mga kabakers.